Staff natin dito. Check din natin itong mga ano, pinabilad natin. O, sige. Baka mabasa naman dyan. O, sige, sige. Eto, hindi pa to nabilad. Sa bukid, meron pa.
O, nag-harvest sila ngayon.
Ito yung mga, mga dahilan kung bakit laging busy si Daddy Frankie. Kaya ko rin ipinakita sa inyo, pinapasilip yung mga pinagkakaabalahan ng inyong lingkod, mga kababayan. Dahil may, <laughs> may mga nagsasabi na parang wala daw akong ginagawa kundi vlog lang. Kasi mga nakakapagsabi ng ganon, yung mga taong hindi talaga nila kilala si Daddy Frankie. Hindi pa po ako nagbablog. Ito na po yung hanap buhay ni Daddy Frankie. May restaurant tayo, nagsusupply tayo doon, and then may mga patanim tayo. So yun mga kababayan, mga kabarangay, no? Kararating lang ni Daddy Frankie galing Maynila. Nagmadali talaga akong umuwi. Kasi ito yung mga staff natin dito. Check din natin itong mga ano, pinabilad natin. Chong! Yung nasa loob, tuyo na to?
Oh, tuyo na yan.
Ah, yung nasa loob, ha? Sige. Ayan, okay na rin yan. O, sige. Baka mabasa naman dyan.
Hindi, lagyan na lang ng tulda dito pag ano.
Ha?
Lagyan ng tulda.
Lagyan ng tulda dyan. O, sige, sige. Eto, hindi pa to nabilad.
Hindi pa.
Sa bukid, meron pa.
O, nag-harvest sila ngayon.
Nag-harvest ngayon. Sige. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, ito po yung ganap habang wala si Daddy Frankie. May nag-harvest, tapos may nagbibilad. So, ito tuyo na. Tapos dyan sa loob, tuyo na rin. No? Ito yung mga, mga dahilan kung bakit laging busy si Daddy Frankie. At uh, ito rin yung, kaya ko rin ipinakita sa inyo, pinapasilip yung mga pinagkakaabalahan ng inyong lingkod, mga kababayan. Dahil may, <laughs> may mga nagsasabi na uh, parang, parang wala daw akong ginagawa kundi vlog lang. Nagkakamali po kayo. Tapos sinasabi nila na parang umaasa lang daw ako sa vlog. Hindi po mga kababayan. Uh, hindi naman po ako nasasaktan sa mga ganon. Kasi pag mga ganong tao, ini-ignore ko na lang. Kasi mga nakakapagsabi ng ganon, yung mga taong hindi talaga nila kilala si Daddy Frankie. Pero ngayon, araw ng anihan at nandito nakikita nyo, kaya ini-explain ko po. Hindi pa po ako nagbablog. Ito na po yung hanap buhay ni Daddy Frankie. May restaurant tayo, nagsusupply tayo doon, and then may mga patanim tayo. Hello kuya! Oh, ano yung mga hawak-hawak mo?
Ah, parang, parang nakalista na. May listahan.
Oh, yung ano, ah, ano natin, record sa mga naani.
Ayun. Yun, mga kababayan, sa mga hindi nakakilala at hindi nakakaalam, si Kuya Fred po, pag wala si Daddy Frankie, siya po ang nagmamanage ng mga patanim natin. Kaya kahit wala po ang inyong lingkod, ay tuloy-tuloy po yung trabaho, no? So, kumusta ang ani ngayon? Nagpa-harvest ka ngayon?
Oh, araw-araw tayo nagpaparvest.
Araw-araw nagpapa-harvest, no? Samantalahin nyo kasi umaaraw pa. Sa Maynila, ulan eh.
Magandang panahon. Kaya
Oh, sa, sa Maynila, kuya, alas nuwebe ng umaga, umalis kami doon, malakas ang ulan.
dito, ano, ma maliwanag ang araw. Maganda, mainit ang panahon.
Oh, mainit ang panahon. Bukas, iat, mamaya iatras pa yung sasakyan para mapagbilad kayo hanggang dyan. No? Dudugtungan pa natin dyan, kuya, para maluwang yung biladan.
Oh, dahil parang nabibitin pa tayo sa <laughs> para bitin pa.
Bitin pa. O, sige.
Yan, yung kalahati niyan, dito na natin.
O, iuurong natin yan.
Opo, oo.
Ay, ilagay doon.
Para medyo maluwag ang arawan.
Ang mangyayari yan, dyan nakalagay naman.
Oh, yung kubo dito banda na lang.
Ha?
Dito banda. Sa tapat ng sasakyan.
Oo, dito.
Oh.
Ha? Sige, sige. Walang problema. Sabay-sabay po ang trabaho, mga kababayan, no? So, mga ilan libo pa yung darating na palay, kuya.
Hindi natin ano, ah, expectation, hindi pa masabi dahil mahirap ang ano, more or less ganyan, one thousand.
Hindi pa masabi. Ya, yan ang kuya ko, napaka-humble. Kahit alam na niya, hindi niya sasabihin kung ilan. No? Kaya, ay, Boss J B, ano nangyari sa'yo? Magsalamin ka nga, charming eyes ka na naman eh. <laughs>
Naglibot kami.
Ah, uh, okay. Naglibot kayo. Oh, very good. Si Foreman nandyan?
Ayan. Oh, si Makasin.
Oh, tapos dapat yung bato ay urong na doon.
Oh, kahit dyan lang dahil ano, wala pang paglalagay pa, hindi masayang. Dyan lang siguro.
Okay lang naman.
Okay lang naman.
Hindi, iniisip ko kasi para mapagbilad kayo na maayos.
Wala, wala pa tayong paglagyan dyan dahil ano, tatrabahuin pa yan dyan eh. Kaya dyan na lang muna.
Ah, oh, sige. Kahapon pa itong mga nagbibilad mo ah.
Ilang araw na sila.
Ilang araw na?
<laughs>
Nagmerienda na kayo? Kape, kape, magkape tayo. Oh, sige.
Ay, yung termos, saka kape, asukal dito.
Oh, saan si, ano, si Yaya? Pag maglagay kayo ng ano dito, thermos, ka, kung sinong gustong magkape, magkape. Ano, okay ka lang, kuya?
Yes po.
Ayun. Oo. Naku, mahirap magtrabaho. Huwag niyo silang pabayaan sa ano. Okay? So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat. Pero ipasilip ko sa inyo rin itong ginagawa ko dito. No? Men, pagka ano, dapat iatras ng todo yung sasakyan para maluwag. No? Pero okay na yan, gabi naman na eh. <coughs> Nagpo-poste na sila. May tubig, no?
Yung mga sitaw natuyo na. Hindi na ano, hindi na naani. Ang ganda ng gulay, oh. May bunga na agad. No? Ito maganda, mababa. Namumunga na. Ang galing. Daming sitaw. Hindi na kayang pitasin. Tumanda na. Sayang. Ayan mga kababayan, no? Bising-busy po. Bising-busy ang uh, team. Kung kararating lang namin galing Maynila, pero dito maraming gumagawa. Tapos sa bukid, marami din. Kasagsagan po ng ani ngayon, kaya thanks to God. Sana tuloy-tuloy pa na hindi muna umulan. Kasi kawawa yung mga magsasaka. Purman! Ito si Purman mga kababayan eh. Kinakabahan na naman ako dito. Dahil yung kontrata na naman niya, baka hindi na naman niya tapusin to eh. Kaya maganda na yung nagkakaliwanagan. Purman, magandang hapon.
Magandang hapon, boss.
Kumusta?
Ayos lang po, boss.
Ano, poste tayo ngayon.
Opo, boss. Bali, poste, saka yung sa gitna, boss, tubo na poste yan, boss.
Ah, tubo na.
Opo.
Matibay ito ha.
Opo, boss.
Tapos Purman, wag mo nang hayaang uma umakyat yung gumagapang.
Hindi, boss.
Ganyanin mo na lang, pasuyo. So, ayusin mo yung kontrata natin ha.
Opo, boss.
Baka hindi mo na naman tapusin to.
Hindi, matatapos yan, boss.
Matatapos to. Oo, tatapusin natin to, no?
Opo, boss.
Ay, mga kababayan, kinakabahan ako kay Purman eh. Kilala nyo pa ba si Purman? Ito yung Purman natin doon sa kabilang bayan. Pero ngayon tatapusin na daw to eh. No? Pero napakabait to mga kababayan. No? Ayan. Kailan kayo nagsimula magbuhos?
Kaninang umaga, boss.
Pero bakit ganyan? Hindi ba magkakaproblema yan?
Hindi, wala yung problema, boss. Kasi yung tubig talaga lumalabas, boss. Hindi mapigilan.
Hindi pigilan?
Opo.
Hindi ba matabang yung poste natin?
Hindi, ma matapang naman yung ano, boss, timpla.
Tinapangan mo.
Opo.
Eh kahit anong tapang, eh, malabnaw naman.
Hindi naman, walang problema yan, boss. Kasi bababa naman yung semento.
Ay, ganon?
Opo.
Siguraduhin mo, ha? Nakakabahan ako.
Hindi, walang problema dyan, boss.
Ha? Ano, mga kababayan, okay lang ba to? Tignan nyo, nag, nagbuhos sila pero puno ng tubig. Delikado to. Baka pagkalagay mo ng bubong, tutumba na yan.
Hindi, boss.
Hindi.
Eh, makapal yung ano, pundasyon natin.
Malaki yan.
Opo, ma saka malalim po yun.
Malalim.
Kumusta yung makina ng ano natin? Okay lang?
Kondisyon naman, boss.
Huwag mong patutuyuan, ha? Yung langis.
Opo, boss. Opo, boss. Naka, na-check ko kaninang umaga.
Oh, check mo lagi, ha?
Opo, boss.
Ay, yung gasolina niya.
Ah, ano, bali bumili ako kanina, sir.
Oh, sige. Gawan mo lang ng ano lahat.
Sige, boss.
Kanina lang kayo nagsimula o kahapon?
Ngayon lang po, boss.
Itong araw na to?
Itong araw.
Oh. Doon sa kabila, mayroon doon?
Meron din.
Okay. Matagal pa ba doon? Pintura?
At ah, siguro, one week siguro rin po.
One week tapos na. Oo, tapusin para makapag-focus tayo rito.
Sige po.
Lahat ng tao dito, full force tayo rito. Ha?
Opo, boss.
Ilang araw kaya ito?
Hindi ko ma-estimate, boss, eh. Medyo malawak.
Sampung araw, kaya na?
Hindi, boss.
<laughs>
Ano, malaki yung bubong eh.
Ah, malaki yung bubong. Di ba ano? May mga order na tayo nakaraan.
Ano, boss?
Binayaran ko na yung iba.
Opo.
Ayusin mo ha, baka.
Hindi pa na-deliver lahat yun, boss.
O kaya nga.
Kasi yung semento, full pack pa yung bodega, boss. Kaya hindi ko pa kinuha lahat.
Oh. Di bale, pag nabubungan natin to, luluwag na naman.
Opo, boss.
At saka, pag natapos to, sementuhin daw to. Ito.
Sige, boss. Walang problema.
Sementuhin na. Doon na lang yung kubo ulit.
Sige, boss.
Kailangan pa rin ng biladan eh.
Sige, boss.
No? Yun na, pawa, pa, pasikip na ng pasikip.
Okay lang, boss.
Ilan kayong gumawa dito?
Eh, anim kami, boss.
Anim. Sa kabila?
Tatlo, boss.
Tatlo. O, sige.
Pero bukas, boss, yung magtatay, bali madadagdagan ko.
O, sige. Sa, pabilisan mo na doon.
Okay, boss. Paparas ko na rin.
O, sige. Salamat po, man. Nagmerienda na kayo?
Di pa, boss?
Ay, pusang galaw. Pabili tayo doon. Na?
Sige, boss.
Sige, sige. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po. Uh, pinasilip ko lang po sa inyo yung mga gawain trabaho ng inyong lingkod. At uh, ito, hindi pa sila nagmerienda. Pameriendahin natin. Ito, yung uh, gulayan ni Daddy Frankie. Makita nyo yung mga gulay, mga kababayan, no? Oh, ang ganda yung talong. Sobrang dami na pati sitaw. Hindi kayang uh, iko, iko, ano? Consume. Consumable. Hindi kaya. Hindi kayang i-consume yung mga sitaw. Oh. Dahil sa kabisi-bisihan din. No? Pero ang importante dyan, masaya, malusog, maayos. At uh, gabayan nawa tayo mga kababayan ng Panginoon na ilayo tayo sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya, na tuloy-tuloy ang pagtulong natin. Sana tuloy pa rin ang blessing para mas marami pa tayong matulungan. Maraming maraming salamat po mga kababayan. Magandang tanghali and shout out po sa lahat na nandyan sa baba, lahat ng nasa premiere natin, walang sawang sumusuporta. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Maraming maraming salamat po talaga. At uh, sana ay hindi kayo magsawa sumuporta sa amin. God bless po. Thank you po.